Hello everyone! So ngayon narito ako sa may kahabaan ng Shuk. Ayan, so bali kinlose na tong area na to. Kasi pagka ganito nagta-traffic kasi. So punta tayo sa loob kasi maghahanap tayo everyone ng kung ng mabibiling isda. So yan, nasa loob tayo ngayon ng Shuk everyone. So iyan ang mga ganap. Maraming hanash dito everyone sa Shuk. Malilito ka talaga. Yan. Ang dami. Ito po ang palengke ng Jerusalem. So marami na ako mga previous vlog about sa aking uh, dito sa palengke ng Jerusalem. Pero yan, bili lang ako dito ng isda kung sakali. So doon, dumaan lang ako. Head salmon you have?
Only frozen.
Um, head salmon. Hanganap ako ng ulo ng salmon. So hanap tayo doon. Diba? Dito tayo, hanap tayo ng ulo ng salmon everyone. Kung meron dito. Diba? Namiss ko ang shoe! Mabuti. Dito kasi bar, bar yan. You have head salmon? Head salmon, you have? Head salmon. Wala daw head salmon. So yan, magulo kasi doon. Hanggang doon, diretso. Yan o. Oh. Wala daw head salmon. Mga nuts. Yan o, ang dami. Si Pikachu! Oh, Pikachu is here! So, narito na ngayon tayo sa may open shop. Hanap tayo doon ng mabibilan pa tayo. So, yan o. Oh. Oh, yan. Bongga. Diba?
Punta tayo dun, hanap tayo dun kung meron pa. Hanggang dun yan, dire-diretso. Hahanap tayo dito, baka meron pa dito tinda. May isda pa dito siguro. Ang kulit. Lamala. Oh, diba? Oh. Yan. Diba? Ang ingay, everyone. Woo! Diba? Yes! Ang kalat. Nasa gitna ako. Ang ingay, diba? Diba? Ang ingay, diba? Ang ingay. Diba? Oh, oh, mga ingay. Ang gulo pa sa gilid, everyone. Gulo-gulo na sila. Diba?